So, ayun na nga, quick update lang tayo sa S B nineteen, ano. So, hindi nga sila matutuloy, ano, sa uh, Aurora Music Festival twenty twenty-five. So, hindi nga sila maka-attend dahil nga sa conflict ng kanilang schedule, ano, dahil alam naman natin na uh, mayroon silang darating na kick-off sa Philippine Arena and syempre para din sa kanilang world tour. So, maghahanda talaga sila, ano. So, mayroon nga mga nag-comment, ano, na okay yun kasi mas pinaprioritize nila yung kanilang uh, world tour, and alam naman natin na magiging busy talaga sila niyan and palapit na. So, maraming rehearse, rehearsal, rehearsal, rehearsal yan. So, ayun, uh, abangan na lang natin, ano. So, uh, ayun nga, mayroon pa din namang ibang mga uh, artist na uh, dadalo or na-invite sa Aurora Music Festival, ano, and isa na nga doon yung BINI. Siyempre, congratulations din sa BINI do, ano, dahil uh, kasama din sila sa day one and day two, and mayroon ng mga nag-post na masosold out na yung sa music festival. So, ayun, congratulations sa BINI, and uh, mayroon din yatang iba pang artist, ano. So, alam ko nandun si Moira and yung Baguio nandoon din. So, congratulations and sana madagdagan pa yung iba pang mga artist, ano, na makasama. And nag-post nga mismo yung uh, page ng uh, Aurora Music Festival, ano, and sinabi nga nila, "Hi eighteen, we really wanted to have S B nineteen in this year lineup that unfortunately there was a conflict of schedule because of their new E P and preparation for their upcoming world tour. So hopefully we can bring them in our Cebu and Davao League this year. And please support their concert on May thirty-one" So ayun nga, uh, suportahan nga natin, ano, and malapit na din yung May thirty-one, ano, para sa kanilang kick-off sa Philippine Arena. So ayun, congratulations syempre sa S B nineteen, S B nineteen and congratulations din doon sa mga uh, napasama sa music festival, ano, sa Aurora, and dahil isa din itong napakalaking uh, festival na nangyayari sa Pilipinas, ano, and napaka-honor din talaga ng S B nineteen na isa din sila doon sa mga naka-line up, ano, and yun nga lang eh, hindi talaga kaya ng schedule nila, no, dahil alam naman natin mayroon silang mga ganap. So ayun, and ayun nga, abangan din natin yung kanilang uh, body of work, ano, sa uh, Beans. Hindi pa din naman uh, kinonfirm ng S B nineteen and ng uh, Beans. So, ayun, abangan natin na sana makasama nga sila doon, ano, dahil mayroon ding mga eighteen na nagpa-reserve na para sa body of work, ano. So marami din itong artista in a fashion week ito. So ayun, fashion show. So ayun, magaganapin ito sa Mall of Asia, no. So gaganapin siya sa March, uh, I think twenty-first, ano, ng March. So ayun, abangan natin yun. And syempre, congratulations sa S B nineteen dahil sa kanilang mga bagong uh, napasama, no, sa kanilang uh, one C Entertainment. Siyempre, bago nga yung Beans, ano, and mayroon din silang uh, Bioderm na, so bago. So marami na. Siyempre, congratulations sa S B nineteen and sa lahat ng eighteen na sumusuporta sa